O, na sila prap. Na sila prap, oh. Ano here?
Naunsa man magbantay lagi.
So, <laughs> nag-Facebook Facebook ba ko unya dayon, nakita na ko akong mama sa Facebook. Nagbahog siya siyang iro. Nya karon, lingaw-lingaw sud ko nga murag ka na bitang na excited bitaw pud ko nga nakita na ko akong mama sa Facebook nga lipay ka siyang sige siya gatiman niyang iro. Na samtang nagsige og tan-aw, naunsa ba nga nahayang na na, na kuan man siya, nabundak man iyahang lubot sa kuan pagbahog niya sa kaning niyang iyang iro. So nakuratan sa pud ko kayo. Unya kay seventy-five years old na ba yan akong inahan ha? So nabalaka sa intawon ning mga anak na naa diri sa gawas. So nabalaka kami nga kabalo na ka ng mga kabukugan na ng mga tigulang nga kung mga balian na di na bina sila maulian. So niingon ko nga, ngano man sa naglingkod-lingkod man ka ng anang bangko nga mo gina imong kamatyan ng iro din ha. Nga na, murag niingon po din siya nga wala na lang unta ka naglingkod sa bangko. Niingon po din siya nga kung kung magpukong ko ning kay kung maglingkod ko nga di ko maglingkod na ng bangko kay makaigit man ko. <laughs> Makaigit daw siya kung dili siya <laughs> maglingkod ng bangko. Buanga jud oy. Miski na glass nga miski na suko ko nakakatawa na lang. <laughs> Nakatawa na lang inoon ko kay Sharog kanang maglingkod daw siya ug kanang magtukong kay makaigit daw siya. So kanang <laughs> lingkod siya bangko. Onya kay like kuan kaning gitubag po din akong isa ka manghod na lalaki nga siya nga sagdi lang ma kay mag-Shopee ko kanang imong bangko arinula na lang imong lingkuran ma kay kung makaigit ka diretso na. <laughs> Buang gyud kana <laughs> mamuotsi ko. Ay klaro mga tao sa Pilipinas, hanggang muna-muna na nimong kapungot kay nabalian na lang mga bukog-bukog din na kapungot na yun. <laughs> Ay nako. Ani mga inahan bitaw nato usahay, mga tigulang na sila usahay, makalagot nga maka makahimuot ka nga unsa ba, di na ta masabtan ang atong gibati. Usa mga tigulang, pagbantay-bantay mo kay mga balian ta mong mga mga balian mong mga hips din na. <laughs>